Ito po guys, nakahanda na po yung ating dadalhin para po doon sa mag-asawang bulag kasi ito po yung kahilingan nila. May bigas po, kamuting kahoy at mani.
Zombie Apocalypse.
Ito po, naka-ready na po itong kamuting kahoy, bigas at saka mani guys. Ito po yung request po ng ating nabigyan nakaraan yung mag-asawang bulag dahil gusto niya po magtinda po nitong mani. Lalaga niya daw po. Tapos ito, kamuting kahoy naman, gawin daw po nilang suman. So ngayon, i-deliver po natin doon, bigay po natin sa kanila para makapagtinda po siya. Ayan, kasi titinda niya daw po ito guys. Para kahit papano, makatulong din po tayo sa kanila. Para maabutan na naman po natin ng tulong. Maraming salamat po. Ito na guys, dito na po tayo sa bahay ulit nila Ate Maricel. Ayan yung mag-asawang bulag. Tawagin po muna natin. Ate Maricel! Ate Maricel, tao po! Tao po ate! Ate Maricel! Nunoy po!
Opo, pasok po kayo, sir.
Ayan ate. Ayan na, si baby na lumabas. Ano baby, kamusta? Saan si mama? Ah, dyan. So sige ate, tutuloy na ako dyan ha. Pasok na ako. Dali lang po ha. Ito na guys. Ayan na, nabot na natin kay Ate Maricel.
Ay, salamat po.
Ayan, tuwan-tuwa na po si ate dahil kasi ay, yung mani, yun daw po gusto-gusto niyang ititinda.
Opo, yan. Tinitinda ko po.
Tapos yan po yung kamuting kahoy.
Salamat.
Ay, yung kamuting kahoy ate, ano pong gawin niyo dyan?
Ano po, ito po ay hinuhugasan ko, tapos binabalatan, tapos balatan, hugasan ko ulit, tapos kinikiskis ko po ito.
Parang suman po.
Opo, sa balinghoy.
Okay, okay.
Opo, nilalagyan ng inyog.
Tapos, opo, tapos ito po guys, may bigas naman po tayong dala.
Ay, salamat.
Ayan guys.
Thank you po.
May 10 kilong bigas po tayo dyan, dala-dala.
Thank Ay, opo, salamat.
Ayan, saka yung mani, ayan.
Thank you po.
Ayan, tuwan-tuwa na si ate.
<laughs>
Ayan ate, pasalamat ka na lang kay ako si Don sa ating sponsor niyan at saka kay sa bigas, si Ate V naman.
Opo. Ay, maraming salamat po sa mga nag-sponsor po. Unang-una po sa kay Sir Noy.
Ako si, opo.
Maraming salamat po sa mga nag-sponsor.
<laughs> Ay, bebe.
Sa nagbigay ng mga itong mani nito, tsaka kamuting kahoy, tsaka sa bigas po kay Ate B.
Ayan. Ate, Mix sa TV po. Ayan.
Opo, si Ate B, maraming salamat po. <laughs> Hindi na ako mamroblema.
Sige. Ayan.
Kasi yung hirap-hirap po Ano, punta ng Bulacan. Yung time na namili po ako ng 7 kilong mani.
Apo.
Sabi ko sa <laughs> pagdating, di ko na mabuhat-buhat.
Yan.
Sabi ko, anak,
Ah, medyo may kabigatan nga yan ate dahil kasi lalo na yung kamuting kahoy po.
opo, bigat. Sabi ko, opo, gumagano-gano na ako sa taas.
Mm. <laughs> Sino pong kakayod ng kamuting kahoy? Kayo na rin po mismo.
Ako po, opo, tapos pipigain, tapos
Ah, so sige.